Hello mga kaibigan, magandang tanghali sa ating lahat. Good noon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner Ate JB. Nakangiti kahit may nararamdaman po, <laughs> sorry, na medyo hindi maganda. Si Ate JB po ngayon, kung hindi nyo naitatanong, no, meron tayong sakit. Last siguro mga 8-9 days na, no? November 1 at saka November 2, kaibigan, no? Nagsimula yung sakit ni Ate JB. Ubo, sipon, lagnat. Ayan. Pero kaibigan, kahit pa tayo ay may sakit, nakita nyo naman, no? Siguro sa aking previous vlog, nagawan ko ng video. Nag-open po ako November 1 and November 2. At hindi naman ako totally talaga nag-regret, no? <laughs> I don't regret much kasi nga napakalakas ng ating bintahan in those 2 days, kaibigan. Napakalaki ng binta ni Ate JB. Kasi naman po mga kaibigan, almost lahat, siguro dalawa, tatlo lang kaming open ng November 1 at saka November 2. Kaya ako kaibigan, kahit pa may sakit ako in those 2 days, ang grabe ng sakit ko noon, open pa rin si Ate JB. Pero ayun, ito na yung kabayaran kaibigan, no? Ayan. So, kasi nga hindi tayo nag-rest, ayan, nagkasakit tuloy si Ate JB. Kaya nga, naisipan ko na gawan ito ng video dahil alam ko kaibigan, no, na makakatulong po ito sa inyo, no, yung pagtalakayin natin na topic ngayon, dear friends. So, makakatulong po ito sa inyo. Ano bang dapat natin gawin, kaibigan? Paano ba natin i-handle ang ating negosyo, especially the sarisaristore business, pag tayo ay may sakit? Pero bago po natin ito talakayin, kaibigan, gusto ko munang i-shout out yung kayong lahat dyan, no? Especially sa dalawang ito talaga na nag-comment sa aking video, mga genuine subscribers natin. Ang sarap pakinggan, ang sarap sa feeling ko no, nabasa ko kanila mga comment, kaibigan, no? Shout out sa iyo, Sister Vicky ng Marikina City. Sister Vicky ng Marikina City, isa ring sarisaristore owner. Maraming salamat po, Sis Vicky, no, sa inyong walang sawang pagsuporta kay Ate JB. Huwag po kayong mag-alala, Sister Vicky ng Marikina City. Lalago po ating negosyo, tiyak yon. And shout out ko rin, no, The Carlos TV. Napakaganda ng comment. Thank you po, sir, The Carlos TV. And bago lang daw siya nagsimula ng tindahan, kaibigan, no? Yung at ang kapatid, si The Carlos TV. Marami daw siya natutunan from Ate JB. And hindi niya raw ako makakalimutan kasi nga nakatulong ako sa kanya. Even just in small ways, kaibigan, no? Mga simpleng paraan, nakatulong po tayo. So, maraming salamat, The Carlos TV, ha? Lalago po ang ating negosyo, sir. Lalago, tiyak yun, no? Magtiwala lang po kayo. So ngayon, kaibigan, pag-usapan na natin, ano ba yung ating gagawin, mga kaibigan, pag tayo ay masakit, no? Paano ba natin i-handle ang ating negosyo? Again, kaibigan, no? Siguro naririnig, maraming beses natin narinig na laban lang, go-go lang, laban lang tayo. Talaga bang dapat natin <laughs> lumaban, kaibigan? Ayan. So, Ayan, yung mga ayan. Amping. Ayun, kaibigan, dumaan yung aking matalik na kaibigan. No? Sabi niya, "Hi, Mads." Ayan, so back to our main topic, kaibigan. Kaibigan, no, kung gusto mo nating lumago ang ating negosyo, dapat unahin po natin yung ating kalusugan. Alam ko, marami sa atin, marami sa inyo dyan, ayaw magsira ng tindahan kahit isang beses lang. At ito nga yung ginawa ni Ate JB. November 1, grabe ang sakit ko, kaibigan, hanggang November 2. Pero si Ate JB kasi alam ko na halos lahat ng aking mga kakompetensya ay sarado. Hindi ako nagsara. Open ang tindahan ko, kaibigan. And thank you so much, God. Malaki talaga ang kita ko. Ang benta, ang sales namin malaki. Pero yun nga, kaibigan, no, lumala ang sakit ni Ate JB. Imbes na magpahinga ako para kinabukasan, no, maging okay tayo, hindi ako nagpahinga, kaibigan. Maaga kaming nagbukas ng aming tindahan at matagal kami natulog kasi nga kaunti lang kaming bukas na tindahan dito. Lumala ang sakit ni Ate JB hanggang ngayon, siguro November 9 ata ngayon kung hindi ako nagkakamali. Hanggang ngayon po, may sakit si Ate JB, kaibigan. Ay maraming gamot na akong nainom. Kaya talaga, I learned from my mistake. Maganda talaga, dear friends, na tutok tayo sa ating negosyo. Ayan, gagawin po natin ang lahat para mapalago natin ito. But first and foremost, huwag natin kalimutan yung ating sarili. Minsan, kung hindi man all the time, kailangan, no, minsan magpahinga tayo. Huwag todo-todo trabaho. Katulad ni Ate JB, no? Ayan, again, open po ako. 2 days, kaibigan. At malaki nga yung kita ko, pero halos maubos sa gamot. Hindi ako nagpa-doktor, pero bumili po ako ng maraming gamot. And until now, may sakit pa rin po ako. Pero thank you so much, God, medyo okay na. Pero ayun nga, umabot ng 9 days, dear friends. So ngayon, kaibigan, ano bang gagawin natin pag tayo ay may sakit? Alangan naman, always tayo magsarado, di ba? Kaibigan, dapat talaga may katulong po tayo sa pag-manage ng ating tindahan. Mahirap po, mga kaibigan, pag tayo lang pong mag-isa ang mag-manage ng ating negosyo, mga kaibigan. Hello, Jaber Amping. Ingat. Di ka mukaon? Nag-vlog ko, Jaber. <laughs> Amping! Yung kapatid ko, kaibigan, dumaan, no, papunta sa work. Ayan, sorry po. Intermission number na naman. Kailangan kasi mag-bye-bye ako sa aking kapatid. Sabihin ko sa kanya na ingat. Papunta na siya sa work, kaibigan, yung nakababatang kapatid ko. So, kaibigan, back to our main topic, no? <laughs> Marami tayong intermission number. Ano bang gagawin natin, kaibigan? No? Para patuloy pa rin ang pagpapalago ng ating negosyo, hindi tayo mawala ng customer kahit tayo ay may sakit. Kailangan talaga, kaibigan, may katulong tayo sa ating tindahan. Hindi katulong na kukuha ka ng ibang tao tapos bigyan mo ng sahod. Pwede naman kapamilya. Mas maganda nga kapamilya, asawa mo, anak mo, kapatid, ina, ama, di ba?
Makisuyo ka sa kasuyuin mo sila, kaibigan, na kung sana, just for the meantime, sila yung magbantay ng tindahan mo. Eh kung wala talaga magbantay, mag-close ka kahit isang araw lang. Napaka-importante po nito, kaibigan, no? Ako po, I'm so blessed. Andito po yung husband ko, si Francis. Tinutulungan niya ako sa pagmanis ng aming tindahan. So, pag ako ay may sakit, si Francis nagbabantay. Sometimes siya ang may sakit, ako nagbabantay. Give and take kami, nagtutulungan po kami, mga kaibigan. Mahirap na sarado palagi yung aming tindahan. Kaso nga, nung November 1 and 2, marami ang bumibili. Kaya kaming dalawa, wala ni isa sa amin ang nagpahinga. Halaga talaga, kaibigan, na may katuwang po tayo kahit sa anumang mga bagay, dear friends. Kaya masasabi ko talaga na mahirap ang mag-isa. Kaya thank you so much, God, binigyan ako ng mabait na asawa, no? Napakabait ni Francis, tinutulungan niya ako. Kayo, kaibigan, pag ikaw lang talaga mag-isa, kagaya noon, si Francis ay nagwo-work abroad, ako lang mag-isa, yung anak namin maliit pa po noon, ang hirap. So there were times, kaibigan, na kailangan ko magsara ng aking tindahan. Pero ngayon, kaibigan, no, na dumadami yung expenses ni Ate JB, may mga gamot, no, na mga maintenance medicine, ayaw ko na magsara. Minsan nga ayaw ko na mag-outing, lumabas ng bahay, kasi nga ayaw ko mawalan ng kahit no, kahit isang customer. Kasi pag si customer, pagpunta dito wala, siyempre pupunta siya sa ibang tindahan, baka masanay siya na doon na bibili. Ito yung parating sinasabi ko. Kahit pa, no, ito nga isa yung sa mga dahilan na kahit may sakit si Ate JB, hindi ako nagko-close ng tindahan. Pero ayun nga, lumala ang sakit ni Ate JB. Kaya ngayon natuto na ako. Yung ginagawa ko ngayon, kaibigan, na may sakit pa ako, sinasabi ko po sa mga customers ko na may sakit ako ngayon, nagbubukas pa rin po kami ng umaga, 4 or 5 a.m., pero hindi na ako magsasarado ng napaka-late ng gabi. Kung noon, kaibigan, nagsasarado kami ng 10 p.m. every night, ngayon na may sakit ako, sinasabi ko sa aking mga kapitbahay, mga customers na magsasarado ako ng 8 or 9 p.m. Hindi na muna 10 p.m. kasi may sakit ako. So ito yung ginagawa ko, kaibigan, at dapat ito rin gawin nyo. Sabihin nyo, no, sabihan nyo yung mga kapitbahay nyo, mga customers nyo. Nang sinabi ko sa kanila, kaibigan, na maaga na akong mag-close ng tindahan kasi may sakit tayo, maaga pa lang in the evening, early evening, kaibigan, yung mga kapitbahay ko ay namimili na. Kasi alam na nila na 9 to 10 p.m. magsasara si Ate JB kasi may sakit. Iba na kasi ang routine ko ngayon habang may sakit ako. Kaya sa 5, 6 p.m. hanggang 7 p.m. dumadagsa ang mga customers ko. Kasi nga, again, alam nila na mag-close ako 10 p.m. Ikaw, kaibigan, pwede ka maglagay ng karatula, isulat mo sa papel, ilagay mo sa labas ng iyong bahay, anong oras ka ngayon magbubukas at magsasara ng tindahan na habang ikaw ay may sakit.
Kasi nga, yung mga customer natin, yung iba na, no, they are used to it, kaibigan, na 10 p.m., sa Ate JB, 10 p.m., sometimes 11 p.m., no, 11 p.m., nagsasara ng tindahan, most of the time 10 p.m. Ngayon, pagdating nila dito, sarado na, kasi nga may sakit tayo ngayon, maaga, kailangan maaga tayong matulog para gumaling tayo. Madidismaya si customer, bakit sarado si Ate JB? Eh, noon open siya 10 p.m. Kaya nga sinasabihan ko sila, kaibigan, halos lahat sila sinabihan ko. Hindi lang ako naglagay ng sulat sa labas ng tindahan, pero sinabihan ko silang lahat na may sakit ako. Alam na ng mga kapitbahay ko, kaya maaga akong matulog. Kaya again sila ngayon, maaga na silang bumibili sa aking tindahan. Ito ang gawin mo, kaibigan. Pag hindi maganda yung pakiramdam mo, sabihin mo sa mga kapitbahay, no, na bumili ng maaga. Ayan, kaya nga sa Ate JB, kahit maaga akong nagsara, nagsasara ng aming tindahan ngayon, lagpas pa rin sa kuta. Thank you so much, God. Lagpas pa rin sa kuta kasi nga kahit maaga akong nagsara dahil sa sakit ko, bumibili yung aking mga customer before ako magsara kasi alam na nila na may sakit ako. Kaya lagpas kuta pa rin. And about sa mga stocks, kaibigan, mahirapan tayo na mamalengke, maggrocery kasi may sakit tayo. Thank you so much. May mga ahente. Ayan, may mga ahente po na pumupunta dito, si Grocery, si Puregold, mga local suppliers, wholesalers. Kaya ikaw, kaibigan, kung wala ka pang ahente, maghanap na po kayo. Makakatulong yung mga ahente sa atin. No, na kapag lalo na may sakit tayo, hindi tayo makapunta sa city, maggrocery at mamalengke, ay may mag-deliver sa atin. Malaking tulong. Kaya ikaw, humanap ka rin ng ahente, dear friends. Ayun, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko, makakatulong po ito sa inyo. Lalo na ngayon na marami sa atin ang may sakit. Nakikita ko sa mga kapwa ko sari-sari store business owners na sila po ay may mga sakit. Marami! Lalo na yung itong ubo at sipon, marami kami, dear friends. Siguro ikaw, no? May sakit rin. Huwag naman sana. Kaya dapat ingatan natin ang ating sarili. At kung hindi talaga kaya, magsara tayo kahit isang araw lang. Kasi pag hindi tayo nagsara at hindi tayo mag-relax, kaibigan, talagang ay yung ating nararamdaman, yung ating sakit, lalala po ito. It will get worse. Ayan, yung kita natin, yung profit natin, mapupunta lang po ito sa doktor, pambayad sa doktor at saka sa gamot. Kaya we need to relax. We need to relax. Bahala na siguro, kaibigan, isang araw wala tayong benta. Basta alagaan natin ating sarili. Mag-relax tayo, okay? Hindi naman yun pupunta si customer sa ibang tindahan kung sasabihin natin, no, na magsasara ako bukas, magsasara ako mamayang hapon kasi may sakit ako. Sabihin natin para bibili sila bago tayo magsara, di ba? Ayan, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo ang aking video, ha. Sana, kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then paki-hit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana, kaibigan, paki-share na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana, kaibigan, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ayan, pinapawisan na si Ate JB.
<coughs> Gusto ko talaga <laughs> maubo kanina pero ayan, hindi na lang ako umubo, baka ano pa sabihin. <laughs> Ayan, wala lang, kaya kalimutan na natin, kaibigan, basta si Ate JB may sakit pero happy pa rin. Ayan, nakasmile pa rin tayo kahit may sakit kasi I trust God and I trust myself, kaibigan. Tiwala ako, nagagaling rin po ako kasi nga nagpahinga na si Ate JB. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kaibigan, ha. Lagi niyo lang pong tandaan yung parati ko sinasabi. Hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan. Tiwala lang. <coughs> Again, thank you so much. <coughs> Pagmamahal kay TGB, thank you so much. I love you guys. God bless.